Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mahihirapan ulit nga daw po ang Golden State Warriors sa kanilang game laban sa OKC Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot nga daw po ang Los Angeles Lakers sa kanilang pinakabagong player. Matapos nga po mga katrops na matambakan at matalo ang Golden State Warriors ng Cleveland Cavaliers, ay marami pa rin nga po talaga silang dapat kailangang baguhin at ayusin sa kanilang lineup kahit manatalo nila nung nakarang araw ang ating defending champions na Boston Celtics. At ayon nga po sa inalabas pa lang na balita, kailangan na rin naman nga daw po ng GSW na magmadali sa paggawa ng mga adjustments sa kanilang game plan at rotation dahil hindi pa nga po nagtatapos ang kanilang road game since susunod na naman nga po nilang kakalabanin bukas ng umaga ang isa sa mga top teams o contenders sa Western Conference na OKC Thunder. Nagutom rin naman nga po na magkaroon muli ng winning streak sa pangunguna dito ni Shai Gilgeous-Alexander. At ang mahirap pa dyan mga katrop sa Golden State Warriors, gaganapin na rin naman nga po ang kanilang bakbakan sa loob ng home court ng OKC Thunder. Samantala, pupunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot nga daw po ang Los Angeles Lakers sa kanilang pinakabagong player. Pagkatapos nga po mga katrops na manalo ang Lakers kahapon laban sa Philadelphia 76ers, ay mas nag-focus muna nga po ang kanilang kupunan sa game ng kanilang G League team na South Bay Lakers laban sa Salt Lake City Stars. At sa kabutiang palad rin naman ay matagumpay nga po dito na nakuha ng kanilang mga batang players ang panalo sa score na 110-96. Kaya dahil nga po dyan ay umangat na nga po sa 1-0 ang kanilang kasalukuyang record. At nagawa nga po nila yan sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Quincy Olivari na nagtala dito ng 28 points, 10 rebounds at 6 assists. Yes, ito na nga po ang pinakamagandang performance na kanyang nagawa ngayon sa Lakers, kaya di na nga po nakapagtataka bakit marami sa kanilang mga fans ang natuwa sa kanya at nagsabi na nararapat nga daw po na paglaruin ito sa mga laro ng Los Angeles Lakers. Bukod rin naman nga po sa kanya mga katrops, ay nagtala rin naman nga po dito ng 27 points, 5 rebounds at 2 steals si Maxwell Lewis, habang si Bronny James naman ay kumana ng 6 points, 4 rebounds, 4 assists, 2 steals at 1 block sa kanyang 2 out of 10 shooting sa field goal at 0 out of 4 naman sa 3-point line.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.